Wow, sarap ng feeling. Ang lamig. Ganda talaga dito. Yan mga idol, matagal-tagal din tayo hindi nakapagbiyahe. Dito lang tayo mga idol, maglibot-libot muna tayo dito, malapit lang. Punta tayo sa Clark. So dadaan tayo ngayon dito sa New Clark City Access Road. Sa Sacobia tayo mga idol, dito tayo dumadaan. Pero di na tayo dadaan sa dating Sacobia Road. Dito tayo. Ito yung ano eh, exit dito sa New Clark City Access Road. Ganda ng bundok oh. Tingin-tingin lang tayo sa paligid mga idol, pamparelax. Ganda ng bahay kubo oh. So papasok tayo dyan ngayon, gaganon tayo. Makulimlim ah, uulan yata ngayon mga idol. Kagabi galing ako sa trabaho, sobrang lakas ng ulan, dito ako dumaan eh. Grabe yung ano dyan, tubig dyan, pero hindi naman ganun kalalim. Kasi may mga drainage na rin dyan eh. So kahit na bumabaha ay hindi naman ganun kalalim talaga. Papasok tayo dito mga idol. Ito kasi pag idiretso natin to, papunta to ng New Clark City. Libot-libot muna mga idol. Ito, hindi pa gawa ito ano na to ah. So ang dami pang inaayos dito. Pero mabilis lang to, malapit na to kasi halos patapos na rin sila dyan sa mga ginagawa nilang ano dyan eh, drainage system. Ganda na ano dun. Ganda ng view dito pababa oh. Tatanaw natin yung farm dyan mga idol oh. Ang luwang oh. Sacobia Bridge. Mula dito, matatanaw natin ang Mount Arayat dito sa may left side mga idol. Ayan oh. Kita natin yung Mount Arayat dun oh. Ito yung perfect mag-ride eh. Yung hindi lumabas yung araw. Huwag din naman na umulan. <laughs> Mahirap din kasi mag-ride na nakakapote ka. So wala naman talaga ang particular na destination mga idol. Chill ride lang ako ngayon. Pero gusto kong ipakita sa inyo yung doon malapit sa Fontana Casino dito sa Clark. Kung saan ay parang nasa ibang bansa ka sa ganda ng kalsada doon. Papakita ko yung gaano kaganda yung dinadaanan ko kalsada doon sa may Fontana.
Malamig pa doon kasi ang daming mga puno. Alright, so papunta tayo doon sa Clark Gate sa may Marcos Village mga idol. Dito na tayo sa Clark Gate mga idol, sa may Marcos Village. So dito, inaayos din dito. Ayan yung mga guard natin, oh. Ang ganda ng mga puno dito, oh. Pag nakapasok ka na ng Clark, talagang mag-iiba yung pakiramdam eh. Kasi ibang-iba yung itsura ng environment dito kumpara sa labas. Dito kasi, halos lahat ng area dito ay inaalagaan talaga, kahit yung mga damuhan, yung mga puno. So, tinitrim ng maayos yan. Right turn tayo. Kita mo yung mga akasya, oh. Natatanda na ng mga yan. Pero talaga ang preserve yan dito. Mukhang panahon pa ng World War II yan. Nandiyan na yung mga akasya na yan eh.
Tingnan nyo mga idol, oh. Ang ganda ng mga ano dito. May resort yan, yung Clearwater. Ang linis, oh. Dito naman, mayroong ano dito. Parang mga hotel. Tawag dito, The Villages. Ganito ang environment dito sa Clark. So, right turn tayo ulit para madaanan natin yung sinasabi ko magandang kalsada dito sa malapit sa Fontana. So, ito na yung crossing dito. Diretso tayo, papunta yan ng main gate. Dito na tayo, right turn. Yung mga idol, oh. Ayan pala yung Midori. Casino ito mga idol. Hotel Casino. Ayan yung sinasabi ko, oh. Ang ganda ng mga puno. Bali yung dun sa likod, golf course yan. Yan dito rin sa right, golf course. Ito. Ayan, may bantay, oh. Ayan, golf course yan, oh. Wow, sarap ng feeling. Ang lamig. Ganda talaga dito, oh. Hinto tayo dito sa may, anong puno to? Baliti yata to. Grabe, oh. Ganda talaga. Ayan mga idol, oh. Yung golf course, oh. Ayan, oh. May mga nag-golf doon, oh. Ito yung sinasabi ko na magandang kalsada dito sa ano, sa Clark. Dadaan tayo ng Fontana Casino. Wala lang, parang ang sarap lang kasi maglibot-libot ngayon dito. Lalo na walang araw.
Ito na ang Fontana. Maluwang pala ito sa loob. Hindi ko napasok yan eh, pero tiningnan ko yan sa Google Map. Napakaluwang pala. Ayan oh. Yan yung main entrance niya. Ayan, may mga nag-golf doon oh. Perfect yung weather eh. Walang init. Tapos kakaulan lang ng mga ilang araw, kita mo yung mga damo dyan, napaka-green. May building doon sa dulo oh. Daming buildings. Uy, sanga. Siguro malakas yung hangin dito kahapon. Grab. Fontana pa rin ito oh. Para mga function halls. So dito mga idol, marami pang kagubatan dito. Pero dating ano to eh, village eh. Ano, may mga bahay dyan oh. Natakpan na ng mga ano, puno at saka damo. Grabe, parang haunted talaga yung lugar na to oh. Grabe mga idol. Nakakatakot din pala dito. Oh, gubat na gubat eh. <clears throat> Ayan oh.
So closing na naman dito. Dito kasi pag nag right turn tayo dito mga idol, papunta yan ng ano, ng Aqua Planet. Didiretso tayo sa may Clark Safari. Hindi ko pa napuntahan yung Clark Safari niyan. Punta nga tayo doon sa may ano, papuntang Aqua Planet. Ito dati ano lang eh, mga abandonadong bahay yan oh. Pero ngayon dinevelop na. Ang porma na ng mga bahay oh. Oh, ganda. Parang ganito lang dati yan eh. Tingnan mo, mga abandonadong bahay dati oh. Hindi pa nagalaw yung dito eh, pero yung dito tingnan mo, ang ganda na oh. Dinevelop, di ko lang alam kung anong pangalan na niya. Wala siyang ano eh, walang pangalan eh. Pero parang ano eh, resort yung dating niya. Ang side ng Clark dito mga idol eh, medyo tahimik lang eh. Nasa bandang dulo na kasi tayo. Diretso pa natin ah. Ito na yung ano, Aqua Planet. Pinuntahan ko na dati ito eh. Meron na akong content dito eh. Ng mga dati ko mga videos. Isipan ko lang balikan ngayon kung ano ba mga nagbago dito. Ayan oh. Ito na yung perimeter road dito sa likod. Tingnan natin dito. <coughs> Grabe mga water slides dyan ah. Dami palang turista ngayon dyan oh. Oh, daming tao. Dead end na dito eh. Alam ko papunta yun ng Haduan Bridge eh. Pero hindi muna tayo pupunta doon. Ito, Aqua Planet. Daming bisita. Ayan oh.